So yun nga no, good morning mga idol. Then paluwas na tayo ngayon. Tapos na ang botohan, tapos na ang undas. So luwasan naman na mga Lodi Cake. Ayun. Kaya sa lahat ng paluwas dyan, sa lahat ng papasok sa trabaho, ingat mga idol, ingat. Kaya maging masaya lang tayo sa buhay natin. Alright! Alright, thank you Bulacan and peace out. Yeah, boy.